Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko naman po sa inyo ang napakasimpleng bira ni VP Sara sa mga mangga, mga idol. Pero sino nga ba ang pinapatamaan ni VP Sara? Si Bangag? Si Imee? O si Tamba? Or all of the above, no? Well, mukhang silang lahat ang nasa puldon sa manga reference ni VP Sara sa first vlog niya, mga idol. Di ko po alam kung official na ba yon na magbablog na ba talaga si VP Sara, pero sana true, di ba? So ngayon naman mga idol, magkakaroon po tayo ng bago pong segment sa kada vlog ko na Mr. Riyoh Reels Talk. So may nag-send sa akin ng Reels na ito mga idol at gawan ko daw ng content. So naisip ko, oo nga no, why not? Gumawa ko ng Mr. Riyoh Reels Talk. O abang-abang yan sa mga gaya-gaya ah. Paagayahin na naman tayo. So i-PM nyo lang ako idol at pag-uusapan natin ang mga isisend nyo sa aking reels. Any topic mga idol, welcome po dito sa vlog ko. Basta isend nyo lang sa akin mga idol. Pero ang mga pipiliin ko lang siguro is yung mga nakakatawa at merong mapupulot na aral ang mga tagapanood natin. Ano sa palagay nyo mga idol? Ayos ba? Pero isang reels lang per video tayo mga idol ah. At baka naman abutin ng isang oras ang video natin. Sobrang haba naman na nun. Diba? <laughs> Okay guys, so let's do this. Again, ito po ang Mr. Riyoh Reels Talk.
Food actually can make you think certain kinds of thoughts.
Oh, talaga? Pasensya na guys ah. <laughs> Bago to sa mga contents ko eh. So, this freaks me out a little bit. Ha? Bagong mundo to mga idol.
Refraining from certain kinds of foods will actually make you have a different disposition, even change the nature.
Oh, talaga? Really? How interesting. Sige nga. Continue.
People that eat a lot of meat, watch out now.
Nako, mukhang guilty ako dito ah. Pero nagko-control naman na kami sa meat mga idol. Ang mahal eh. Wala eh. Golden age na tayo ngayon eh, no?
People that eat red meat, blood running out of it, make mine rare. They are like the beasts. God gives animals their teeth to cut meat.
True mga idol. At ang tawag sa mga animals na yan ay carnivorous. Sila yung mga nilikha ng Diyos para kumain ng meats. So ang tao mga idol, wala tayong ganong mga teeth. Nag-rhyme lang po ako, okay?
And they cut it and they pull it. You don't have teeth like that.
Correct. So those kind of animals mga idol are carnivorous animals, okay? Pucha, para akong science teacher nito ah.
Some of you may be trying to get some like you don't have teeth like that. Your mouth is not made for that kind of eating.
Correct. Kasi po ang tawag po sa mga tao ay herbivorous, na kung saan ang kinakain lang dapat ay vegetables and fruits. Pwede rin sigurong seafoods. Kaya nga po ang dami nagkakasakit ng cancer, di ba? Kasi po kapag kumakain po ang mga tao ng mga karne is nagdudulot daw po yun ng iba't ibang sakit sa katawan natin. At sabi nga po nila, yun din po ang dahilan kaya bumaba po ang life expectancy ng mga tao sa mundo. Ng karne, mga idol.
This is true. The more you eat meat, you become of the same spirit of those animals that eat meat. You
What? Really? My God, talaga lang ha?
become more warlike. So the meat-eating nations of the earth are really the warlike nations.
Ha? Talaga? Ang Americans mahilig sa meat, ang mga yan. Ang Russia malamang ganun din. Saka mga Chinese, no? Kumakain nga daw ng tao yung mga yun, eh, di ba? Eh tayo ganun din naman eh, di ba? Sobrang dami na sa atin ngayon ang may kakayahang bumili ng karne para maging nating ulam, di ba? At ang pagkakaalam ko guys, iilan na lang ang di nakakakain ng karne ngayon dahil sa hirap ng buhay. At dahil ang mahal naman na po talaga. Pero ang pagkakaalam ko, sobrang konti na lang ngayon ang nasa poverty line dahil kapag 64 ba or 60 plus yung budget mo sa pagkain, hindi ka na raw mahirap noon mga idol. Galing ng bangag admin, di ba?
Those vegetarian nations of the earth and those that eat life from the sea are more peaceful.
Oh, talaga? So more peaceful po pala tayo, no? Kasi kadalasan din naman sa atin, mga seafoods ang kinakain. Saka fruits and vegetables. Di ba? Pwede. Pero hindi peaceful sa Congress, syempre.
There's something about food that shapes sometimes the way you think.
Talaga lang ha. Ako guys, first time ko lang marinig ang ganitong concept of beliefs tungkol sa pagkain. Kaya nagugulat din talaga ako sa mga sinasabi nitong pastor na to. Again, bagong mundo to mga idol. Ito pong Real Talk TV natin.
When God wants to make a people for his glory, he must change the way they eat.
Pwede, pwede. Kayo guys, ano sa palagay nyo? Is this information make sense or just BS?
I have no idea actually. Pero sabi nga nila, let's open our minds, heart for any information na maririnig natin, di ba? Wala namang masama kung i-absorb natin yung information, pero wag tayong maniniwala basta-basta syempre.
Tama.
At baka matawag tayo ng mga uto-uto, di ba? <laughs> Pero syempre, bagong concept talaga to eh. Itong gantong klaseng concept of belief sa pagkain eh. Alam niyo yung hindi ako makabigay ng logical conclusion tungkol dito. Pero ang hirap pala dito ah, in fairness ah. Mahirap siya. <laughs> Okay guys, continue natin.
All right? We're dealing with food now. Well, once you start changing the way of people eat, you start preparing the vessel for something better to come into the brain.
Wow, kitams? Di yan tinuturo sa science class natin mga idol. Or I think even religion. No? Ano sa palagay niyo mga idol? Ako, di ko masabi eh. Ina-absorb ko pa ang information na na-receive ko ngayon sa reels na to eh. Dinadigest pa ng mind ko eh. Pero kayo guys, ano sa palagay nyo? Make sense ba ang information na to or just another BS? I-comment nyo lang po ang inyong mga sentimiento sa real talk nating ito, mga idol. So ngayon naman mga idol, itatakal naman po natin ang topic kung bakit ba takot na takot ang Quadcom Committee na imbitahan si former President Duterte. Tara guys, G.
Kaugnay sa umano'y reward system ng war on drugs ng Administrasyong Duterte, makakapanayam natin si Attorney Salvador Panelo, dating Chief Presidential Legal Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magandang umaga po, Attorney Panelo.
Oh, ito guys ha, kung gusto natin ng intelligent opinion or answer sa mga revelasyon kuno ni Garma sa kanyang affidavit, si Attorney Panelo po ang one of the best na magandang pagkunan natin ng komento dyan mga idol. Tara, let's go!
Good morning.
Yes, Attorney, bilang dating miyembro po ng gabinete, alam niyo po ba yung tungkol doon sa sinasabing reward system na binanggit ni dating Police Colonel Garma?
Alam mo, kailangan eksaminin mo kasi yung kalakaran na bumabalot yan kay Colonel Garma.
Oh, yan mga idol ha, listen up.
Pati na yung mga sinabi niya sa kanyang affidavit. <clears throat> Kung titingnan mo kasi, unang-una, nakadetain siya. And she is being detained for something na wala naman siyang kasalanan.
Aha.
Bakit siya dinetain? Tinatanong lang siya kung ano ang closeness niya kay, o kung close siya kay Presidente Duterte o hindi.
What? Imagine ginawa ng mga buwaboys yun, no? Taragis na mga tao ito. I-detain nyo ang taong wala pang napapatunayang kasalanan? At nang dahil lang dyan sa question na yan, putya, i-detain nyo yung tao? What the F, di ba? Grabe.
To my mind, that question is not only invasive, it is improper and subjective.
Tama. Imagine that mga idol. Grabe talaga ang pangigipit ng gobyerno na to, no? Believe talaga ako. First time in history yan, mga idol.
Sapagkat, alam mo, pag tinanong mo yung process, hindi mo malalaman niya, tatanungin mo kung yung tao. Kasi hindi mo alam kung you feel close to the person, but the person is not close to you. O dahil lang dyan, ikinulong. So to my mind, that's an illegal detention.
Yes, sir. Correct. It is indeed an illegal detention. Taragis na mga buwaboys to, eh, no? Grabe.
Number two, because of that, nakakulong siya ngayon. And the prospect of a prolonged detention is naririyan. Kaya sa tingin ko, itong si Colonel Garma, eh, takot na takot at nagkakaroon ng pressure sa kanya. So, yung affidavit na ginawa niya, from what I can see, is made under duress.
True.
Ibig sabihin, mukhang pinilit siya under pain of a prolonged detention na meron.
Oo.
True. I have the same theory and analysis din sa pag-iiyak ni Garma habang binabasa niya ang affidavit niya kuno. Na tinakot o pinilit lang yan para basahin niyang ganyang affidavit na yan. Diba?
So, tingnan mo mabuti, Susan, yung affidavit. Number one, sabi niya, siya daw ay tinawag ng alas 5 ng umaga noong May 16, or rather May of 2016, di ba?
May of 2016. Anong date kaya yun, no? Ano yan? Before election or after election? Kasi kailangan specific date dapat yan, di ba? Pero ang sabi niya lang sa affidavit niya, in May of 2016 daw, tinawagan daw siya ni Mayor Duterte ng 5 a.m. Watch this.
On May 16, May of 2016, I received a call from the then President Rodrigo Duterte at approximately 5 in the morning, instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao City.
Ano ba namang affidavit yan, te? Saan ba gawa yan o sino ba gumawa niyan? Chat GPT?
O pero ang tanong, Susan, si Mr. Duterte, si Digong, at that time, was not even president. Hindi mo ba alam kung mananalo siya o hindi?
Correct.
Kasi May eh. Di ba May ang ating eleksyon?
Mhm.
So bakit naman, how can somebody who is not even sure of being president, or kung na-elect na siya, dahil hindi mo alam kasi May eh, hindi pa siya nakakaupo.
Correct.
Pagkatapos pag-uusapan ang tungkol dyan sa isang bagay na he may
Tama. Di pa siya nakakaupo nun. Di ba? Kakapanalo lang niya ng eleksyon ng buwan na yun eh. Kung ang tinutukoy ni Garma ay after election na ng May 9 ha.
may not have the capacity or the authority to do it.
Correct. Any other way around, it's either before election or even after election, di pa po nakakaupo nun si Mayor Duterte na mga oras na yun. So anong pinagsasabi ng taong to? No? Ang gulo niya.
Number two, kung titingnan mo rin yung affidavit, sinasabi niya na yung Davao model, eh, wala siyang kinalaman.
Mhm.
Hindi siya bahagi. She's not part of it. At sinabi niya pa na she was being invited by the one who was going to operate it. But she declined. Tinanggihan niya kasi wala siyang alam.
Correct.
So, given these circumstances, how in the world can she know anything about the Davao model doon? Hindi naman siya bahagi at hindi niya alam.
Tama. Pucha, ano yun? Magkukonsulta ka sa konduktor? Dahil masama ang pakiramdam ng katawan mo? Na dapat doktor ang pagkukonsultahan mo? Di ba? Parang ganun lang yung analogy, no? Although colonel siya, pero hindi ka nga knowledgeable dun eh. So bakit sa'yo magkukonsult si Mayor Duterte? Di ba? Alam nyo, ang dami talagang loophole ng affidavit ni Karma. Este Garma, mga idol. Sa totoo lang.
Number three, nagbigay siya ng mga di umanong detalye. And yet, paano niya malalaman yung mga detalyeng yon kung number one, wala siyang alam. Number two, tinanggihan niya.
Correct.
And number three, ang sources niya. May source siya eh.
Mhm.
Sabi niya, she was informed this particular detalye was conveyed to her. O, eh, madalit sabi, di ibig sabihin, wala siyang personal na kaalaman.
Opo.
Yes, correct. That is the word, you know? She was informed. So meaning, hindi yung nagmula sa personal knowledge mo.
So papaano ka makakapag-elaborate ng details na wala kang personal knowledge? Di ba? Your Honor, I rest my case.
Binida lang sa kanya. So paano mo ngayon sasabihin na totoo lahat ang nangyari na sinasabi niya?
Tama.
So ang tingin ko, itong aling ito, kawawa nga siya eh. Pinilit, pinangakuan, o whatever, kung ano pa.
Oo.
Pwedeng carrot and stick ang ginawa sa kanya.
Correct.
So she's being forced to make some allegations containing in her affidavit na hindi totoo. But, dahil nga natatakot siya para sa kanyang sarili o para sa kanyang pamilya, pumayag siya. But then again,
Di ba guys? I have the same theory kay Garma, di ba? Same kami nang nababasa ni Attorney Panelo, ah. Well, obvious naman kasi. Malamang yun din ang nakikita ng millions nating mga kababayan. Kung ang usaping ito, o ang topic na to, o ang hearing na to, ay kanilang nasubaybayan. Kaya nga guys, lesson po talaga to sa akin na dapat pala talagang tutukan ko ang hearing ng Quadcom Committee na to kasi baka mapaniwala nila ang mga tao eh, no? At saka guys, dapat yung mga ganitong mga hearing, dapat hindi isinasa publiko to eh. Kasi affidavit pa lang yan. Hindi pa napapatunayan yan. Kaya para sa akin, the information or any information against someone or somebody should not be publicly published until it is proven. Kaso hindi eh, di ba? Puro circus nangyayari dito sa Pilipinas, eh, no? Alam niyo yung kahit na hindi pa naman napa-finalize or nahihimay o nasusuri ng hukuman, putragis. Ayan po, nakapublish mga idol. Di ba? Ang cute-cute ng sistema sa Pilipinas, no? Only in the Philippines, mga idol.
yung affidavit na ginawa niya, I think, sa tingin ko, ginawa ng isang abogado
Ako guys, ang tingin ko dyan, hindi abogado ang gumawa niyan. Tingin ko ChatGPT.
para mapagbigyan, pananakot sa kanya, o yung pangako sa kanya, whatever, whichever, or both. But at the same time, hindi ito tatayo sa hukuman.
Oh, guys ha, nanggaling na mismo sa attorney ang kataga na hindi raw yan tatayo sa hukuman. So kanino kayo mas maniniwala, sa isang lehitimong attorney o sa mga buwaboys na mga representante lamang? Doon pa lang finish na eh, di ba? Kaya ngayon si Garma, bakit natin yan paniniwalaan? Di ba? Ano bang credibility niyan?
Kasi nga, it's hearsay, wala siyang partisipasyon, wala siyang alam.
Apo. Attorney, Apo.
Yan ang tingin ko dyan.
Attorney, bukod po kay Royina Garma, may nabanggit na ring quota and reward system sa Oplan Tokhang si Police...
Okay, pumunta tayo doon.
Ah, yes, apo.
Pumunta tayo doon. Pumunta tayo doon. Unang-una, gaya ng sinabi ko, wala siyang alam doon. Kasi hindi naman siya kabahagi eh. Pangalawa, kwento, kwento, kutsero lang sa kanya.
Boom! <laughs> So sa madaling salita mga idol, isa po itong mahiwagang chismis at gawa-gawa lamang.
Tama.
Kaya payo ko sa ating mga kababayan, i-share nyo lang po ang mga video na ganito na hinihimay ang mga binabalita ng mainstream media para po hindi sila mapaniwala sa kung anumang black propaganda o red propaganda laban sa mga Duterte. Kasi yun po talaga ang ginagawa nila mga idol. Wala na pong iba. At obvious na obvious naman, di ba?
Tama.
Oh, but, ano ba ang tungkol dyan sa mga pondong yan? Tanda mo, Susan, one cannot launch a drug on war without finances. Sapagkat kailangan sa mga police operations, pupondohan mo yan. Kaya talagang merong pondo yan.
Tama.
Ang gobyerno ay talagang magpopondo dyan. Pero, para sabihin na parang pinalalabas na si Presidente Duterte nagbabayad para pumatay, and there's no such animal. Hindi gagawin ng Presidente yan.
Tama.
Tandaan mo, dun sa SONA ha, yung first SONA niya, sinabi niya, "I'm launching this war on drugs." Kaya sabi niya, kayong mga pulis, gawin yung trabaho niyo. Pero pag kayo nag-abuso, there will be hell to pay.
True. Nakakapagsalita lang si PRRD during his ambush interviews, statements, or anything, it's only based on anger lamang. Sa naglipa ng durugista, pusher at mga drug lords.
Tama.
Pero di mag-o-order yan ng extrajudicial killing command sa kanyang kapulisan mga idol. Sa mga nanlaban lang. Siyempre sabi ni PRRD, pag nanlaban, unahan nyo. Alangan namang magpauna ang pulis natin, e di tsugi sila, di ba? Kaya sabi ni PRRD, pag nanlaban, unahan. At huwag pumaslang ng mga drug suspects na walang kalaban-laban. Ako guys, solid Duterte ako, kaya alam ko yan. Kada press ko niya ni PRRD, inaabangan ko yung mga sasabihin niya. Kaya alam ko rin na walang command na illegal si PRRD sa kapulisan.
Kaya nung sinabi niya, di ba nung kampanya, sinabi niya na yon. Kailangan, sabi niya, itigil niyo na yan. Kung hindi, papatayin ko kayo. Yan ang ginagamit sa kanya, "I will kill you." But when he said that, si Presidente Duterte, ang ibig lamang sabihin, because he was making Kandidato siya, tanda mo, kandidato siya. He was making a commitment and a policy statement kung anong gagawin niya bilang presidente. And that statement and that commitment becomes or became a factor sa taong boboto sa kanya. Kung baga,
Tama. Kabilang yan sa mga statements ni PRRD na never kong makakalimutan. Dapat talaga merong ganyang statements para maliwanag sa lahat na hindi niya ito tolerate ang pang-aabuso ng ibang mga abusadong pulis. Klaro yan mga idol ah.
nagbigay ka ng commitment sa amin, ako boboto sa'yo, nangako ka sa akin, may kontrata ka sa amin na kailangan gawin mo yan.
Opo.
Tama, di ba? At yan po ang isa sa mga dahilan kaya nanalo siya sa pagkapresidente. Kaya kung sino man ang tatakbo sa pagkapresidente, ganyang mga kataga po dapat ang mga bitawan nila sa kanilang mga campaign promises para iboto sila ng taong bayan. Huwag na po tayong papauto sa mga malalamya at mga papatay-patay. Dahil nakakadala po talaga si Bangag, mga idol. Na mo yan, bait-baitan, di ba? O ano nangyari sa mga kriminal ngayon? Nagliparan na naman kasi binibaby ng presidente na yan. Di ba mga idol? Diyos ko Lord talaga naman.
Attorney,
At because of that, ibinoto siya. O kaya itinuloy
Attorney,
Pansin niyo tong anchor na to mga idol. Ini-interrupt niya si Attorney Panelo kasi hindi na siya natutuwa sa mga sinasagot sa kanyang questions. Pansinin niyo guys ha, susubukan niyang anchor na yan na hindi pagsalitain si Attorney Panelo. Watch.
niya ang kanyang digmaan laban
Attorney,
Di ba?
sa droga. At naging successful naman.
Di ba? Salita siya ng salita, di ba? Oo. Di ba? Bastos ka ba? Nagsasalita pa yung tao, mag-i-interrupt. Nagsasalita pa yung tao, i-interrupt mo siya. Di ba? Anong klaseng anchor ka? Di ba? Nasa ayos to eh, no?
Opo. Attorney Panelo, tatanong ko lang nga, bukod dito kay Royina Garma, may nabanggit na rin quota and reward system sa Oplan Tokhang. Ito naman si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido sa Quadcom noong Agosto. So ano masasabi niyo ngayon na dalawang mataas na pulis yung nagsasalita tungkol doon sa sinasabing drug war na yan?
So guys, yan naman po ang gesture ng anchor na to na pinupush niya ang agenda nila na pangit talaga at may ginagawang illegal si PRRD sa war on drugs, mga idol. Kita niyo yung itsura ni ate? Di ba? Di ba halatang inis na inis na siya eh, no? Hindi niya nakukuha ang gusto niyang sagot eh.
Eh, sinabi ko na nga kung anong masasabi ko doon sa, ano eh, doon sa kalakaran na yun.
Okay, so itong kay Espenido naman po, ano po masasabi niyo?
Yung kay Colonel Jovie naman, sa tingin ko, pareho din
Ano po?
Kalakaran ang nangyari sa kanila. Eh kasi nga, dyan sa Kongreso, iba laban sa droga. At naging successful naman.
Opo. Attorney Panelo, tatanong ko lang nga, bukod dito kay Royina Garma, may nabanggit na rin quota and reward system sa Oplan Tokhang. Ito naman si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido sa Quadcom noong Agosto. So ano masasabi niyo ngayon na dalawang mataas na pulis yung nagsasalita tungkol doon sa sinasabing drug war na yan?
Eh, sinabi ko na nga kung anong masasabi ko doon sa ano eh. Doon sa kalakaran na yun.
Okay, so itong kay Espenido naman po, ano po masasabi niyo?
Yung kay Colonel Joby naman, sa tingin ko, pareho ding kalakaran ang nangyari sa kanila.
Opo.
Eh kasi nga,
Narinig niyo yung mm-hmm? Di ba? Ayaw ng anchor na to ang sagot ni Atty. Panelo. Ang gusto niya siguro, sumang-ayon si Atty. Panelo sa mga paninira ng Quadcom Committee, no? Malamang nakangiti tong si ate pag yun ang ginawa ni Atty. Panelo. <laughs> Busit na yan. Ano yan, sapilitan?
dyan sa Kongreso, ang mga tao dyan eh, natatakot na eh. Kasi pag hindi mo gusto ang sagot, kinukulong ka.
Correct.
Pag hindi ka umimik, kinukulong ka. Wala. Kaya you have to do something about your own safety.
Tama. Totoo po yan. Ngayon lang ata nangyari yan sa kasaysayan dyan sa Kongreso, eh, no? Yung isa-cite in contempt ka kapag di nila gusto ang sagot mo. So dapat you must go with the flow of their black propaganda agendas against Dutertes. Parang ganun yung gusto nila, eh, no?
Gagawa ka na lang para manahimik na lang ang buhay mo, eh gawin mo na lang kung anong gustong gawin ng pinagagawa sa'yo.
Kung ano yung sinasabi sa...
So sa madaling salita mga idol, magpapagamit na nga lang talaga ang mga resource person dyan para hindi sila ma-cite in contempt. Ganun lang yun eh, di ba? My goodness. Yung klaseng ano to, Quadcom Committee to, no?
Ito pa, attorney, sabi ho ni dating Pangulong Duterte, haharap siya sa Quadcom. Kailan po ba siya dadalo sa hearing? Nakausap niyo ba siya at may sinabi siya tungkol dito?
OMG, ito na mga idol. <laughs> Dito nyo malalaman na takot na takot pala ang Quadcom Committee na umarap si Tatay Dig sa kanila. Watch.
So, nagkausap kami.
Apo?
Ang sabi niya, unang-una, wala man ko tinatanggap na imbitasyon. Saan pa nila pinadala yung imbitasyon?
O, di ba? Wala naman pala silang imbitasyon sa kanya eh. Paano siya haharap? Alangan namang mag-show up lang siya dyan bigla nang walang formal invitation, di ba? E di magmumukha siyang guilty nun.
Dahil initially, sabi niya, useless ang umattend dyan. Kasi nakikita mo na hindi sila nag-observe ng tamang pamamaraan ng pagtatanong.
Tama.
May stupid, mga irrelevant, invasive, ang mga tanong nila.
Correct. Ay nako. Pagpasensyahan nyo na po ang mga buwaboys na yan. Yan lang po ang kayang abutin ng level ng mga utak nila.
Pakukulong ka kung ayaw nila yung sagot mo. Oh. Ngayon, sabi niya, kahit na ganyan, sa panonood ko, sabi niya, nayayamot talaga ako, ibig ko na talagang umattend.
<laughs> Pucha, magandang panoorin yun mga idol. Pag pumunta si PRRD sa Circus Quadcom Committee na yan, nako. Panay sarcastic answer ang matatanggap ng mga boplax na buwaboys na yan for sure. <laughs>
Para to teach them how to undertake that. Kasi dati naman siyang kongresista, at the same time, abogado pa siya, kaya alam niya ang pagtatanong. Pero ang problema, sabi niya, problema, wala man ako natatanggap na imbitasyon.
Correct. So meaning, takot na takot po talaga ang mga buwaboys kapag si PRRD na mismo ang humarap sa kanila. Baka nga dahil sa sobrang takot, maihi pa yung mga yan eh. <laughs>
Pangalawa, kung pupunta ako, Susan, sabi niya, ito importante ko, sabi niya, kung pupunta ako doon, may condition ako. Kailangan, they should be asking educated questions, not irrelevant, not stupid, and not invasive.
Tama. Dapat talaga educated questions lang para mag-blend in si PRRD sa mga questions nila. Pero kung stupid questions ang mga itatanong nila kay PRRD, asahan nila they will get more stupid answers from him. So yan po ang dahilan kaya pala di nila iniimbitahan si PRRD dahil sa mga kondisyon niya na dapat educated questions lang ang mga itatanong nila. No stupid, irrelevant, and invasive questions. Kaso, mahina po ang utak ng mga nasa Quadcom committees kaya takot silang maturuan ng lessons. Nag-rhyme lang po ako, okay? Kaya pala di nila iniimbitahan sa Quadcom Committee dahil baka di nila kayanin ang mga isasagot sa kanila ni President Duterte. Nag-rhyme lang po ulit ako, okay? <laughs> So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.